Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po tayo sa Ilog. At ngayong umaga po mag-aayos po tayo ng patubig po ng ating gulayan. Gawa ng sobrang init na po ng panahon dito. Ay kailangan po ng tubig yung ating gulayan. May mga kasama po tayo, mga kumparihan, nandyan. Ay tayo maligo lang po muna. Ang cameraman natin si Kuya Otoy. Kuya.
Hello po.
Yan. Ang ating cameraman, Otoy. Walang pasok. Baka sira si Otoy. Otoy.
Hello po.
Tara. Maligo po muna ng madali. Malublob lang. Pre! Lublob na. Ay, anong ginawa dito? Ah. Woo! Ligong uwak po. Pare! Ligong uwak. <laughs> Ligong uwak po eh. Para mamaya pwede na po uli yun magbasa. Pagka naiinitan na. Tara, Toy. Ta. Yan. Tayo po yung naglublob lang muna po.
Maligo ako. Maligo ko.
Utoy, maya maya, Utoy.
Bakit?
Maramig pa, Utoy, maya maya, Utoy. Maya maya. Dito ka muna ha. Yan, si, si Kuya, solo muna dyan.
Papunta ako dun.
Diyan ka lang ha. Masama ka.
Eh, doon ako. Sama ko.
Yan po yung ating ano, liguan.
Ah, wala ko mababa.
Yun. Dulas. Kami po tulong-tulong mga kumparehan po. Gawa ng para madali. Magandang umaga, pre. Parang Ande.
Magandang umaga po.
Ano bang?
Magandang magandang lakad po si ano.
Pre, katang pre, tabi po. Katang pre, katang.
Wala eh.
Meron nga.
Ba't magkakatang doon? Eh, walang tubig ano.
Ay, natira dyan ah. Sa ilog.
Ha? Wala, tubig na natin eh.
Hindi. Pati sa iga. Ah, si parang Andy po.
Ano ito sa
May katang po yan oh. Na lakad.
Ah, walang tubig.
Yan oh. Ito po yung ating patubig ng ano. Ito po yung ating kanal.
Eh! Uy, katang.
Yan oh. Barado po ang pagkakadaming banlik. Ano kayo, unay?
Kamuti.
Daming banlik.
Kamuti.
Kamuti bang? Naguhukay kayo.
Ha? Hindi pa Hey, hello po.
Kuya Unay. Oy. Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Yun. Parehatan, pre.
Hey, magandang umaga po.
Nagano kayo? Kutkot.
Nagtupot po. Okay po kamuti.
Mahukay. Yan, gibang-giba po oh. Noong two thousand twenty-four po ay ano, pagkakadaming dumaan na baha. Pre. Ay, ari po wasak na wasak na naman. Hindi kinaligo, ha?
Naligo ngayon na.
Maya maya, ano, pag mainit na. Sige.
Ha?
Ang dami pong graba, oh. Grabe.
Graba, grabe.
Grabe ang kakwatin po natin.
Graba.
Yan, oh. Sasakuhin po natin ito. Tapos ating kakamadahin po dun sa pinakang doon sa unahan. Katulad po dati, yung ating ginagawa. Hindi makaig yung spray.
Alin?
Kailangan ay talagang patubig.
Oo.
Tubigan.
Hindi kakayanin nyo.
Hindi kakayanin ng, ng patubig na hose.
Pandilig laang talaga ng mga ano yun. Mga pitsay laang.
Parang gusto ko rin lumubog sa ilo.
Ba, kuya Uni naligo na oh. Kuya Uni. Itoy, kuya Uni naligo oh. Ayun. Sarap mo maligo naman eh. Pag tabing ilog.
Ah! Ayo. Preskuha na ako.
Presko.
Mabanas eh.
Ligong uwak lang po kami. Mamaya po ang final. Ha? Ilang kubiko kaya ito? Buhangin. Kalakalahati lang po mabigat. Kuya Uni.
Ay, ay, ito tabak. Linis na. Oo, pupunta po dito ay.
Oo nga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Nakawalong sako na po tayo mga kaparmbin. Nanaipon na po natin dito. Ito po ating ilalatag ito mamaya. Meron po si Kuya Uni. Nagkakalkal po ng bato. Wala pong pala ay tatatlo po ang pala. Yan, may napasok na po. Oh. Nagpapala po tayo sa dulo. Ito po, okay na po ito mga kaparmbin. Malinis na ito. Yan. Para po ating kukunin pa mamaya. Oh. Nasa sako. Bubuhatin pa yan doon. Yan po. Pag po yun inasarduhan doon natin, siguradong pasok po. Kaya lang ang problema din eh. Pagkakadami pong buhangin. Halos aabutin po ito ng tatlong kubiko mahigit yung ating hinahakwat dito. Pre, may paring atan. May tatlong kubiko pare, mahigit. Mahigit po. Ay, si kuya, oh. Ito. Lalamig ka na. Ha?
Dami.
Ang dami po. Ayan oh. Sa lubong po. Dito yung dalawa. May paring atan dito po tayo sa baba. Doon. Ano pre? Itak. Ah, sa unahan na. Ito po yung ating hahakwat dito. Ah, ah. Pagkakapal pare, yan oh.
Ano?
Ah, ah. Yan ang susundin pare.
Lalim.
Hanggang doon lang pare.
Malalim na doon ay.
Hanggang doon sa may ano doon, pick-iw. Hanggang doon lang.
Bakit?
Ayos na, wala na doon.
Ayun.
Hanggang dyan lang po.
Hmm. Pag pala, may gantuhod ko eh.
Ano?
Gantuhod.
Ay, hanggang tuhod, hindi lang. Yan po, pagkalalim yan. Oh. Yan.
Pagkatagal naman na hindi ano eh.
Taon na pare.
Hmm. Kababa ng kababa ano.
Grabe yung baha nung nakaraan.
Hmm.
Kapag ginawa sa dito ako.
Binawasan ko na agad dito para hindi ko na ano, para hindi makapal. Dito po dumaan mga kaparmbin ng tubig nung dati. Nung grabeng baha po. Dito nasalta oh. Yan, papunta doon sa tubigan po. Ilang baha din naman na yan oh.
Hmm.
Hindi lang tatlong baha ano.
Ay,
Ah, hindi lang po.
paggabi, makikita ko yung hipon ka.
Mm-hmm. Maganda yun dati.
Hindi, ako content mo.
Oo. Dumalo po ano.
Hmm. Dala ay maaga.
Yan. Sa isang araw daw po si paring Randy matingin doon sa barangay Tuntun po.
Kala ngayon maaga rin. Gawa ng gawa ng pag-uwi.
Magpapayada tayo kung meron.
Makakauwi.
Alas siyete.
Hmm.
Pupunta na. Matik na lang pre.
Ito, gawa ng pag-uwi.
Mm-hmm. Puntahan mo.
Dito ko sa bahay.
Ating extra.
Hindi isang araw lang, hindi ba kayo?
Oo.
Kasagaran pa rin yung
Ano?
hindi itong tubig.
Ganda ano. Kung dito may sanghan, ganda rin. Dito.
Oo, eh. Ganda sana dito maglima.
Kung may sanghan ano.
Sabi ko, ano? Hindi ko pa lang pa, tagibo pa lang yan.
Wala. Walang pag-iwasan dito oh.
Hmm.
Ang taba nito ano. Kumuha po tayo ng merinda. Puto kutsinta po. Merinda po mga kaparmbin. Pre.
Oh, hindi tayo.
Tara merinda. Tara.
Hey!
Woo! At tayo po kumuha ng wasi po yan oh. Tsaka po tungko. Maluto mamaya tayo ng pananghalian din eh.
Oh.
Sige, sige. Kain na.
Hindi na po.
Yan, merinda. Toy. Yan. Masarap po din sa ilog magmerinda. Pre, nakababad pre. Hmm. Merinda po din eh oh.
Habang nakababad. Kutsinta, pre, oh. Kutsinta, oh.
Hindi ba? Ikaw basa eh.
Ha? Baba, maligo ka na. Liligo din naman mamaya eh.
Basa.
Ay, kahit na. Ako simula umagi pawis ng tubig.
Kita.
Hmm. Koy. Hmm.
Hmm.
Oh.
Kung ako maliligo, magkakasakit ako.
Hmm.
Mm. Kaya di na ako maliligo eh.
Bakit? Hmm.
Pati bayan lang ng amoy.
Tayo.
<laughs> Ay! Ah, nakakilala sa akin na ako. Ah, hindi ko naliligo yun.
Sawa sa tubig, hindi maligo.
Ano sa ilog, di maligo.
Tony!
Eh, huwag ka na kumerinda! Ay, hipon yung klase nito. Ano kaya yun?
Hmm? Hipon.
Tumawa ka.
Wala. Bisyo.
Hmm?
Bisyo. Marami ka nang kuya eh.
Ha?
Marami ka nang.
Diba? Wala, wala ka truck eh.
Hoy. Isang araw tayo magpapahiga daw kuya eh.
Yan.
Tonton.
Pwede nga doon.
Bisitahin na natin na may aming gabi.
Bisitahin mo ninyo.
Oo. Gabi?
Hmm.
Tingnan natin kung hipon. Ganda na eh.
Pasok ng tubig eh.
Hmm.
May hipon nga dito. Dito meron din doon.
Ay, hindi mawalan dun.
Kasama ka ba? Hindi.
Hmm.
Kasama ka rin. Hindi ba?
So, meron na po.
Presko. Ano, lagyan natin o hindi pa? Hindi, hindi matapos yun. Anong, kailangan tapusin muna pala yun.
Hmm.
Bago magtubig.
Kaya sarado natin ano doon.
Andiyan na ng tubig oh.
Ano para sarduhan?
May tubig ko doon.
Napasok na eh.
Saan?
Naigahan mo yata eh.
Hinaharang pataas.
Ano yung sarduhan?
Tubigan.
Oo.
Nakapasok yung tubig.
Sarado mo natin pasok ano.
Saan ba?
Tubigan.
Bakit?
Makalipas ba?
Ano? Buhangin sa ito.
Ang hinay din eh.
Ano ba? Sa papuntang pispan ba?
Hmm.
Pati sa malaki.
Kaya hindi matubigan, ah, hinay na. Walang pagtatalapukan.
Sa sarduhan?
Walang pagtatalapukan doon.
Hindi sa ano yun eh.
Wala yan.
Gulayan eh. Kanal, kakanal, ano maganda?
Ano?
Pwede naman dito natin putulin muna. Sa may tawiran ng ano, bago mag-ano tayo dito.
Oo. Oo nga.
Pwede naman tayo mag-harang doon.
Doon mo na pa ano sa ilog.
Papasok sa ano, kabila, kailog. Para rin, kompleto na ito. Ayos na ito.
Hmm.
Ah, tubig, yan na.
Ginagawa ko kita.
Ano?
<laughs> Yeah.
Ha?
Pag nasardo na yung malakas ng pasok.
Napasok nga dyan, oh.
Wala pa yung sara.
Wala pa. Andiyan na nga, oh.
Hmm, wala.
Dito nata. Andiyan na nga.
Ay pag sinarduhan na yun.
Wala na ako.
Lalo na yun, ano.
Mm-hmm. Lakas na.
Taas niyo ako. Ano yun? Ha? Kaya? Ba? Sabi ko dito dito. Kung umaga na doon. Masak-masak. Oo.
Wow! Full na! Full na! Swimming pool! Hindi, padaan na.
Uy, sino?
Swimming pool!
Ligo, ligo, oy!
Ano? Ah, wala.
Swimming pool na po.
Wow!
Ah,
Wow!
ah naligo na po lahat oh.
Hoy, may naglandslide dito kanina.
Ayos na po, ano, malaking bagay na yan.
Doon tayo!